Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy Sunday everyone, happy weekend, no? Happy talaga si Ate J B dahil today kaibigan, kumita talaga ako ng malaki. So without further ado kaibigan, no, huwag nating papatagalin pa. Ang pag-usapan po natin ngayon ay napakalaga, napakalaking tulong ng bagay na ito sa atin na mga sarisaristore business store owners. Ito ay walang iba kundi si Gcash. Ayan, tama po ang na narinig nyo kaibigan. Alam ko maraming beses na po kayong nakarinig tungkol about sa Gcash, no? Maganda kasi talaga ang Gcash kaibigan, no? Maraming paraan para kumita tayo sa Gcash. Nariyan ang pwede tayong mag-save. Ayan, mag-save tayo sa kanilang mga online banks which has which have interest. Pwede tayong mag-invest. Ayan, meron din yung ating load. Ayan, Smart Globe dito. Marami nagpapaload kaibigan. And siyempre, yung pinakagusto ko sa lahat, yung ating cash in at saka cash out. O, diba? Alam ko, narinig nyo na siguro lahat, no? Yung Gcash, cash in, at saka cash out. Bakit ko gusto ito kaibigan? At bakit ko na naisip na gawan ito ng vlog? Para po makamotivate sa inyo. Para po maka-inspire sa inyo. Siguro kasi, no, um, I'm thinking kaibigan, naisip ko talaga na hindi lahat ng sarisaristore owners, hindi lahat ng tindahan ay may Gcash. Kasi nga dito sa place namin, isa, kami lang po ang may Gcash. Merong Gcash outlet, medyo malayo. But if you are, we will be talking about our Purok, Purok Nazareno, kami lang po ang may Gcash. So napakaganda ng Gcash kaibigan, kaya gusto ko talagang ibahagi ito sa inyo, no? Para naman kung wala kang Gcash ay umpisahan mo na. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, we will be talking about Gcash. Ayan, sulat natin, no? So, Gcash, ayan. We will be talking about Gcash kaibigan. Ang pinakagusto ko kay Gcash kasi nga walang lugi. Uh, merong mga negosyo kaibigan na malulugi talaga tayo, maabutan tayo ng mga expire, expiration date ng ating mga paninda, simple lugi. Ayan, so itong Gcash kaibigan, para sa akin wala talagang lugi, especially itong cash in and cash out. Ayan, two-way pa tayong kikita. Um, bago nga pala ang lahat kaibigan, yung aking Gcash, ang service charge ko po ay three, uh, three percent lang. So pag may magpa-cash out, cash in, one hundred three pesos po ang patong ni Ate J B. Kung one thousand, thirty pesos po ang patong ni Ate J B. At bakit maganda ang Gcash? Yan, tingnan nyo kaibigan, kung may magpa-cash out, isulat natin, no? Cash out, yan, bakit hindi na gumagana ang, ang aking uh, marker? <laughs> Hindi na gumagana yung aking marker. Eh, bago pa ito, no? Cash out, ayan. Hindi na siya gumagana, kaibigan. Gusto ko talagang isulat sana. For example, kaibigan, ha? Ito na lang. Hindi na ako magamit ng marker. Ganito na lang. So, kanina nga pala, dear friends, bago ko makalimutan, Mm, meron pong nagpa-cash in kay Ate J B. So, dalawa po ang nagpa-cash in. Eh, dalawang beses pero isang tao. Ito pong cash in na ito kaibigan ay sixteen thousand. Ayan. Nagpa-cash in siya kay Ate J B ng sixteen thousand. Then after minutes siguro or hour, nagpa-cash in na naman po ng fourteen thousand. Ayan. So, isang customer po, nagpa-cash in kay Ate J B ng thirty thousand pesos. And alam nyo ba kaibigan, sa thirty thousand pesos, ang tubo po ni Ate J B ay siyempre three percent. Sa thirty thousand, kumikit, kumita ako ng nine hundred pesos. Di ba malaking tulong? Minsan ang kita sa Gcash kaibigan, if not all the time, minsan mas malaki pa po yung ating profit kaysa tindahan. I'm talking about kita, profit, not sales, not benta. Profit po. So, three percent, maliit lang pakinggan, pero pag malaki ang pag pinakash in or pinakash out ni customer, o di ba tiba-tiba ka? <laughs> Lalaki yung three percent. Again kaibigan ha, sixteen thousand at saka fourteen, thirty thousand po. thirty K ang kinash in ng aking customer, yung aking kapitbahay na may negosyo. So, sa isang customer, naka nine hundred po ako in just few minutes. Ilang minuto lang kaibigan, kaya talaga naisipan ko na gawan, gawan ito ng vlog. Ganito kasi kaibigan, no? Bakit maganda yung Gcash? Ah, sa akin ha, three percent kasi no, yung iba two percent lang. So, pag mag, magpa-cash out, so, si customer pupunta kay Ate J B, Ate J B, magpa-cash out ako, kailangan ko ng pera. How much? one thousand po. So ngayon, si customer, bigyan niya ako ng load, lagyan niya ng load yung aking Gcash na one thousand. And in return, bigyan ko siya ng cash na one thousand. Pero may service charge. Ngayon, pagkita ko na sa phone ko na nilagyan na ni customer ng one thousand, ibibigay ko sa kanya itong one thousand na cash, cash out. Pero, hingi ako sa kanya, hingi ako sa kanya ng thirty pesos as service charge. So, naka thirty tayo. Then, after few minutes, may darating na ibang customer. Ate J B, magpa-cash in naman ako. Ayan. So, kanina cash out, naka thir-, naka thirty pesos tayo. <laughs> Sorry, no? <laughs> Minsan, minsan nalilito ako. So, kanina, may nagpa-cash out, naka thirty pesos si Ate J B. Ngayon, may nagpa-cash in na naman. Ate J B, pa-cash in ako, one thousand. Ayan. So, ang service charge, again, dahil three percent, so thirty pesos. Ngayon, ang kanina, nilagyan ako ng load ng aking customer kasi nagpa-cash out, same load, yung one thousand na nasa phone ko, ibibenta ko ngayon sa second customer as cash in. So, yung pera na one thousand, hindi lang po thirty pesos ang kinita ni Ate J B. How much? sixty thousand. So, sixty thousand, ang laki. <laughs> Sorry. sixty pesos po. Wow. O, di ba?
Nagpa-cash out, humingi ako ng thirty pesos, three percent. Nagpa-cash in, humingi na naman ako ng three percent, thirty pesos. So sa one thousand kaibigan, naka sixty pesos si Ate J B. In just few minutes, ilang minuto lang. Sometimes, eh, wala pa nga one minute, di ba? Ito ang kagandahan ni Gcash, kaibigan. Kaya talaga, naisipan ko na gawan ito ng video. Not to brag, baka sabihin niyo, uy, si Ate J B nag-brag. Ayan, so sa Bisaya pa nagpaibog, kay nakakwarta siya. Ayan, I'm not bragging kaibigan, no? Ayan, so gusto ko talagang ma-inspire, makapag-inspire, makapag-motivate sa inyo nyo, sa mga kapwa ko. Dahil alam ko naman kasi talaga, dear friends, na hindi lahat ng tindahan may Gcash. Again, dito po sa place namin, kami lang po ang may Gcash. Noon, dalawa kami, pero tumigil yung isa. Hindi ko na lang tinanong kung bakit tumigil. Basta ako, masaya kasi tumigil siya. So ngayon, kami na lang ang Gcash. Merong mga nagpapa-Gcash, dalawa nasa main road. So medyo malayo dito sa place namin, mga three hundred meters ata or nearly five hundred meters. So, so yung mga kapitbahay ko dito sila pumupunta. And ito pa, matagal kami nagko-close ng aming tindahan at maaga kaming gumigising. So pag five P M, close na doon sa iba. So dito talaga sila. At early in the morning, five A M, alas singko pa lang gising na ako. Kaya yung nagpapa-cash in, mostly cash in sa umaga, dito sila. Sa cash out, ayan, minsan, mostly yung cash out sa gabi po. Ayan. So kaibigan, no, ano pang hinihintay mo? Kung wala kang Gcash, eh mag-Gcash ka na kaibigan, no? Ako gusto ko talaga yung Gcash. Ah, doon ako bumibili, nagpapa-cash in ako sa mga uh, Tap Wallet, E-Tap, sa, sa Tita Guapa, yung suki ko, kasi walang bayad. Sa seven eleven, merong bayad sa amin. So pag nagpa-cash in ako ng one thousand, walang bayad. two thousand, walang bayad. Pero pag, ayan, pero pag lumagpas tayo ng eight thousand every month, magbabayad na tayo. Pero okay lang. Babalik rin namin naman sa atin. No? Pero ang gusto ko talaga kasi kapag may G, Gcash, cash in and cash out ka, hindi mo na kailangan pumunta sa ibang tindahan para magpa-load. Hindi ka na pupunta sa Cebuana Lhuillier para magpa-load, magpa-cash in. Kasi nga, may ma-, mag, pag may magpa-cash out sa'yo, ayan, may load ka na. And then may magpa-cash in, di ba, roll-roll lang. So two-way, dalawang paraan kikita ka kasi may cash in tsaka cash out. Uh, aside from those, may nagpapaload, may nagbabayad ng bills. Nagpapa, ako dito, tumatanggap ako ng bills payment. thirty pesos po ang dagdag ko. Magbayad ng kuryente, may dagdag na thirty pesos. Magbayad ng tubig, may dagdag na thirty pesos. May bayad sa internet ko, uh, cable connection, may dagdag na thirty pesos. Okay lang yung aking mga customer. Kaysa naman, mamamasahe sila papuntang bayan. Teka lang ha, may dumaan na motorcycle.
Ayan, baka hindi tayo magkarinigan. Ayan. Kaysa naman, pupunta sila doon. So, medyo mas stress sila, may traffic, ayan. Save sila sa time. Ito kasi sinasabi ko sa aking mga customer na, oy, may thirty pesos dagdag yung bills payment ko. Di ba, papunta doon, magbabayad ka sa city, fifteen pesos pamasahe. Papuntang pauwi, fifteen pesos, so thirty pesos na. Tapos, magugol ka pa ng malam, uh, oras. Minsan, matraffic pa, ma-stress ka pa doon, di ba? Kaya dito ka na lang magbayad sa tindahan ko, thirty pesos lang. Ayan, so napaka-easy, no? Very comfortable. Com- very comfortable ka pa. So dito, uh, meron nang nagpapa, nagbayad ng kanilang mga bills. So naglagay kasi ako ng karatula sa labas ng aking tindahan na meron, uh, nag-accept na si Ate J B ng bills payment. Ganito po talaga ang gawin nyo, kaibigan, ha? Para kikita kayo. So lumakas nga pala yung Gcash ko nang maglagay ako ng karatula sa labas. Ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung ginawa ko about Gcash, kung bakit lalong lumakas ang Gcash dito sa aming tindahan, no? Ayan, so ito po ang ginawa ni Ate J B. Ayan, so thank you so much God. Medyo tumila na yung ulan. Ayan, so labas ng aking tindahan, kaibigan, may nakapaskil po dito, di ba? Gcash, cash in and cash out. Gcash, cash in and cash out. Doon din sa kabila, kaibigan. Kabila, no? Ayan. Ng aking tindahan, dalawa po kasi yung pinto ba to or bintana. Oh, diyan din, kaibigan, may pa, ano si Ate J B, Gcash, para makita talaga, malaman ng aking mga customer. Kasi dear friends, yung iba, hindi ko kasi kapitbahay, dumadaan lang sila kasi daanan talaga itong tindahan ko. May dalawang barangay po doon. So, yung iba, hindi nila alam na nang may Gcash ako kasi hindi, na, hindi ko kapitbahay. Pero paglingon nila sa tindahan ko, uy, meron palang Gcash dito kasi nga may nakapaskil. O, di ba? Ayan, meron din tayong pang-print. Ayan, so Gcash, cash in and cash out at saka load. Malaga talaga ito, kaibigan, no? Ayan, lalo pong lumakas yung Gcash ko ng may nakapaskil na karatula sa labas. Hello, Francis! Shout out! Gising na siya. <laughs> Ayan.
Magtrabaho ang
Oh, ayan, hello James! Ang aga niya ng computer. Meron kasi tayong Bisonet Cafe. Hello! Meron tayong customer, kaibigan, nagpapaload. Ito yung sinasabi ko, kaibigan, malakas talaga ang Gcash. May load tayo sa Gcash. O, tingnan nyo. <laughs> Shout out. Marami tayong customer sa labas, kaibigan, no?
Asa akong cellphone?
Ayan. So, meron nagpapaload. Hinahanap ni Francis ang kanyang phone. Dalawa ang phone namin, kaibigan, kasi minsan more than one customer po, no? Para hindi na maghintay si customer, ah, dalawa yung phone na ginagamit namin. Tingnan nyo, no? Meron tayong mga customer sa labas. Shout out sa kanila. Ang dami nila, their friends. Sana all. Meron pang baby. Oh, tingnan nyo. Hello, baby girl. Hello. Oh, lingi dire kay, ah, hello.
Dara, <laughs> sa pangalan niya, Ariana?
Aliana. Aliana.
Aliana! Aliana! <laughs> Ang cute. Buyag, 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 buyag. Ayan, mga kaibigan, ipakita ko na sa inyo kung paano tayo kikita ng malaki sa Gcash. Kaya kung wala ka pang Gcash dyan sa tindahan mo, mag-Gcash ka na, kaibigan. Tingnan nyo talaga kung ano mangyari sa tindahan mo. Talagang lalakas lalo ang bintahan mo, ang sales mo. Madagdagan kasi yung customer mo, kaibigan, pag meron kang Gcash dyan. Ayan. Ito pa, tumatanggap ako ng Gcash bayad, no? Payment sa mga paninda. Merong bumibili sa aking tindahan, tumatanggap ako ng bayad through Gcash. It's good na. So may bibili sa akin, magbabayad siya sa akin through Gcash. Yung bayad niya, gagamitin ko, ibenta ko na bilang load or bag, mag, mag, magpa-cash in, no? For example, merong bibili sa akin ng isang case ng beer, Red Horse, seven hundred fifty pesos through Gcash payment. So, bigyan ko siya ng beer, tapos tanggapin ko yung bayad niya through Gcash, sa pamamagitan ng Gcash. Ngayon, yung bayad niya seven hundred fifty pesos, pwede ko yung ibenta bilang load or pwede kong ipa-cash in sa iba. So, dalawang beses ako kikita. May tubo sa aking mga produkto, mga paninda, may tubo pa sa Gcash. O di ba? Dapat madiskarte talaga tayo, kaibigan, para asinso ang buhay natin. Again, thank you so much, kaibigan natin. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video, especially sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong sa amin ng aking family. Thank you so much po for not skipping the ads. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, we have God in our life. Kaya asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat, claim it. Okay, thank you so much. God bless.